Sabi ni Banat By ay lulutang na po doon si Pastor Quiboloy or ang kanyang uh, simbahan. Alam naman po natin maraming miyembro ang ang uh, Kingdom of Jesus, uh, yung kanilang simbahan. Okay, so anong mangyayari kung sakaling lumutang siya doon? Huhulihin ba si Pastor Pete? Ay, Pastor, <laughs> si Pastor, <laughs> Pastor pangalan kasi ng pastor namin, Pastor Quiboloy. <laughs> Ah, huhulihin kasi Quiboloy. Una, hindi pa siya pwedeng hulihin kasi wala namang warrant of arrest. Meron lang uh, subpoena. So pag hindi siya dumating sa hearing, doon pwede silang mag pwede nang ipahuli si Quiboloy. Pero siyempre, pag lumabas doon si Quiboloy, eh mamataan na siya. Kasi sa ngayon, malamang-lamang hindi nila alam kung nasaan si Quiboloy. Diba? Baka nga, ang sabi ng iba, baka nga nasa ibang bansa na eh. Sabi nga, pinatakas na sa China, di ba? May mga kwento-kwento pang ganon. Na-live pa nga natin yun eh. Di ba? So, posible na mamanmanan na si Quiboloy kung makikita na siya dyan. Hindi na siya, kasi napakadami mo pulis dyan. At malamang-lamang yan ay uh, pap, ititimbre na yan. No? Lumutang na siya at kasunod nito ay uh, baka siya ay uh, mahuli na kung sakaling hindi siya sisipot sa Senado. Pero baka sumipot siya kasi nga, ang balita din natin, magla-live ang S M N I. So syempre gusto nilang makover kung sisipot. So I, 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 there's a great probability, there's a big chance na sumipot siya dahil naghahanda ang S M N I. So siguro, this is it. Kung talagang iipitin at iipitin ng S M N I, siguro sa isip nila, sige na, patay kung patay. Delikado man ang buhay niya, lalabas siya. Eh gaya nga na sabi ninyo, pro-admin pa nga ang Cebu. So, kung totoo sinasabi ni Quiboloy, eh, at lumutang siya, yan ang prinsipyo dyan. Patay na kung patay. Pati S M N I papatayin dyan. Kung magsasalita sila ng mabigat. Pero sa akin, ito ang gusto kong tingnan nyo. Si Imee kaya sa tingin nyo pupunta? Hmm. Hmm.
Ayan, sa tingin nyo ba si Imee pupunta? Kasi pumunta po siya sa Davao eh. At maraming nagsasabi, pupunta raw siya sa Cebu. Hindi pa natin alam kung siya ay pupunta o hindi. Pero sa aking tingin, kung siya man ay pupunta, panahon na para mag-speech si Imee doon. Nang makita natin kung talaga ba si Imee ay puro lang dakdak. Tatandaan po natin ha, doon pag nag-speech si Imee, ibig sabihin sa stage nitong programa at mga rally ni Tatay Digong, ibig sabihin talaga doon, nilalaglag niya na yung kanyang kapatid. Na sumasang-ayon siya, umuo man siya or hindi, sumasang-ayon siya kay Tatay Digong. Ayun ang aking tingin doon pag siya ay nag-speech. Kasi bagamat sa Davao sinabi yon ni Tatay Digong at magsasalita ulit si, da- si Tatay Digong sa Cebu, at halimbawa, maulit yon sabihin at nagsalita si Imee din doon, kahit mauna pa si Imee, parte na siya doon. Indirectly, parte na po si Imee. So kung talagang ikaw, Imee, ay sa tingin mo, ay ikaw ay talagang uh, lumalangoy na patungo sa mga Duterte, tumodo ka na. Huwag ka na'y namamangka sa dalawang ilog. Dapat siguro mag-speech na to si Imee. Huwag ka lang punta ng punta. Kasi kung pupunta ka ron tapos wala din, eh may personalidad ka, senador ka, kapatid ka ng presidente. At higit sa lahat, pinsan mo yung pasimuno, sabi mo nga, diyan sa P I. So kung talagang galit ka talaga kay Tambaluslos, anong naghihinto sa'yo para hindi mo siya bakbakan dyan sa speech na alam naman natin, yung rally na yan ay talagang ginawa yan una sa lahat dahil kontra sa P I si Tatay Digong. It's about P I po yan. So sa tingin ko, Imee, manindigan ka. Ah, hindi pwede yung kalakalahati ka. Hindi yung kukuhanin mo yung boto ng Marcos, kukuhanin mo yung boto ng Duterte, ay hindi mo makukuha sa ganun. Kailangan mag-speech ka. Ha?
O, sabi ni Jolly Wilder, same lang yan. Mag-speech siya doon, si Imee pagdating ng panahon, babalik din yan. Babaliktad din. Ako naniniwala ako, babaliktad. Siyempre, Marcos pa rin yan. Kahit bali-baliktarin, kapatid niya pa rin si B B M. Marcos pa rin yan. But still, sa tingin ko, eh, yung sinasabi ni Roque na yagballs, <laughs> kasi may dalawang babae daw na may yagballs. Ibig sabihin yung may tapang. Kung talaga may yagballs si Imee, mag-speech siya doon. Kung ando doon siya. Hmm. Sabi ni Alexa G, para sa akin, Coach Oli, para sa akin, Coach Oli, pumunta man si Imee o sumama sa mga Duterte, hindi na rin siya dapat pagkatiwalaan ng mga Pinoy dahil Marcos pa din siya. Correct! Exactly! Yan ang aking stand. Budol pa rin yan. Marcos pa din yan si Imee. Huwag po natin kakalimutan. Ang punto lang natin, ba't pa siya punta ng punta ron? Kung hindi rin naman siya mag-i-speech. Ano yun? Para kang namamangka eh. Parang namamangka sa dalawang ilog. Parang dalawa syota. Hindi pwede ganun, Imee. No, sabi ni Arnold Villarias, alam kasi ni Imee na malakas pa rin ang Duterte kaya ayaw niya magpahalata. Exactly. O, puntahan natin tong ano ha. O, dapat ba palitan pangalan ng prayer rally? Sabi yes. sixty-seven percent, no thirty-three percent. So ibig sabihin yung no, thirty-three percent gusto nila tuloy pa rin. Prayer, tawagin natin prayer rally pa rin. Pagpunta sa Maynila, Manila prayer rally. Pagpunta sa sa Baguio, Baguio prayer rally. Pag pumunta sa saan bang lugar? Negros, Negros prayer rally. So ganon, ganon. Yung thirty-three percent ganon ang tingin. So puro prayer rally. Yung sixty-seven percent naman, wag nang gamitin yung prayer rally. Ayan na. Ah. Sabi ni Maria Teresa de Jesus, if no prayers happen tomorrow, palitan na lang nila. A- alam nyo kasi ang dating sa akin, it's so dilaw. So dilaw. Di ba yan ang style ng dilaw? Sila yung nagpauso niyan eh. Yung may madre sa tangke, tapos nakadilaw sila, pupunta sa simbahan, luluhod, magdadasal, may misa si Cardinal Sin. Di ba? That is so dilaw.
Hmm. Eh, ewan ko lang. Kaya nga nagpaano ako sa inyo eh. Nagpa nagpa-poll eh, no? I mean, hindi ko naman sinasabing ako at ako lang ang tama. Kaya nga tinitake ko ko rin yung inyong side. Datingan lang sa akin, dilaw eh. Baka mamaya, di ba? Sa susunod niya, mag-aaya na tayo ng simba. Tapos naka-green tayo lahat. Tapos may camera, nakaluhod tayo. Di ba? Eh, medyo hindi ko kursunada yung ganun. No. Hmm. Yun, maganda yun. People's Voice na lang. Kasi yung P I po is people, People's Initiative eh. Mas swak pa siguro to, People's Voice. Mm-hmm. Hmm. Ah, at do, yes. Kaya tinawag na prayer rally means it is a peaceful rally. Ah, eh di peace, peace, ano na lang, peaceful rally. Mm-mm. Sabi ni Danilo, sa magkakapatid, madalas magkakaiba dahilan. Pero sa bandang huli, magkapatid pa rin yan. Correct. Sabi ni Delby, para sa akin, wag nang pumunta si Imee. <laughs> Roderos, si Imee, talaga, K S P. Feeling gusto pa rin ng mga Pilipino. Correct. Sabihin mo yan, Roderos Robino, sa pag nanood kayo dun sa mga channel ng mga D D S vloggers, na galit na galit na ngayon kay Marcos Kuno. Galit na galit sila, na galit na galit sila, galit na galit sila. Tapos, gusto si Imee. Hindi ko magets. <laughs> Lagay nyo doon. Uh, suportahan ba si Imee? Sabi ni John Hensley, panggulo si Imee Marcos. Uh. Lilet Tagono, yes, better people's voice. Belen, panggap na yan ni Imee. I agree with you. Yan. Sabi, Yeric Hunt, hindi ako naniniwala si Imee ay kakampi ng Duterte. Traidor yan, spy yan ni Marcos. In my opinion, hindi naman siguro spy. But in, in my opinion, kapatid pa rin yan. Marcos Erojo, no na, maski si Imee, puro lang ngawa, walang gawa si Imee. Oh. Birada eight eight eight, exactly po. Sabi niya, wag na magtiwala to any Marcos, nakakadala na. Nin-, alam ko naman kasi marami kayong pinapanood na vloggers, eh, di ba? Hindi ba kayo nagtataka dun sa iba? Bakbakan nila ng ma-, si, si B B M todo. Pagdating kay Imee, bahag ang buntot. Ano meron? Huwag nga tayong maglokohan. Di ba?
Sabi naman ni Tita Liza, ve-, very good, very good comment, ha? Mara-, thank you po. Thank you po, Tita Liza. Ang tanong ko lang, nakafocus ba sa prayer ang rally to call it such? Hindi. Andun po kasi ako eh. Hindi. Hindi ko alam kung late kaming dumating, wala namang prayer ata. May prayer, saglitan lang. Hindi ko alam ha, kung nagmisa sila before that, no? Pero talaga ang na-focus, I mean, di ba? Nakita nyo naman. Hanggang ngayon, anong pinag-uusapan? Yung speech ni Tatay Digong. So, yan ang focus. Hindi yung prayer. Oh. Kung may prayer rally man, minidya ba yung prayer? Nabalita ba yung prayer? Hindi nga eh. Puro yung bangag ang nabalita. Hindi. Seriously, kasi yun ang focus. Dapat doon na lang mag-focus. Ayun. Kasi mas okay to hear na prayer rally kasi togetherness. Mag-pray sabay soft na suntok. <laughs> Elsie Chan, Sir Coach, Imee is like her father. Marunong maglaro. Kaya nga, ingat po kayo. Hindi po sa sinisiraan natin yung mga vloggers na binubudol kayong ulit. Ayaw lang natin na mabudol kayo ulit tapos sisigaw na naman sila nang nabudol sila. Eh, hindi sila natuto. Isa pa yan. Hindi siya pinayagan mag-Zoom. Nabalitaan nyo, sabi kasi ni June Hensley, Zoom okay. Baka posible mag-Zoom siya bukas. Pero alam nyo, hindi siya pinayagan sa Senado.